Look guys, andito na kami sa Marina Mall. Dito na yung ano, dito na yung bus mag-standby. Dati kasi doon yung bus mag-drop ng mga pasahero. Ngayon nag-iba. So, pupunta kami sa loob ng Marina Mall. Bibili kami ng kalas. Wala, nice there. So, just wait. Sabur, sabur. This one, Etihad. Etihad Tower. Di ba pa zoom zoom. Gamit ko na yung bago kong cellphone, guys. Tingnan ko kung maganda ba yung camera niya. Makikita ba yung mga tuli-tuli? <laughs> Mga tutuli. Bye!